Ayan, hello po, welcome back to my YouTube channel, HASSA26TV. Please po like, share, and subscribe sa ating munting bahay. Ayan po, may love shout out po sa Lasinggera Team. Ayan po. Paki-support na lang po natin ang ating mga vlogger, Rowinim, Reyna's Community, Kaagapay Grace, Kaagapay Jerry, LNG Official. Ayan po, paki-support po natin yan, no? Ayan po ay mga sulit po yan nagmamahal kay Rheina at kay Nanay Melanie. Mega love shout out din po sa pamilya Mimay, lalong-lalo na po kay Rheina at sa kanyang nanay Melanie. Best strong lang po, nanay. Ayan. Mayroon po kasi akong iano sa inyo na napaka ano po, na napaka palaisipan sa atin na may isa po kasing nagmahal kay Rheina na umiyak at nagulat kung bakit daw po umalis si Rheina at inalis po sa Team Kalingap. Nagulat po siya at nabigla yung nag-ano po sa kanya na alam po natin na mahal na mahal niya ito na kaibigan or kuya niya. Basta po alam na po ninyo yan. Nabigla siya. Alam niyo po ba, sa totoo lang, ang kanyang pag-aalala ay walang katumbas dahil po hindi pa daw po masyadong magaling si Rheina. At syempre po, inalis po at kinuha sa Team Kalingap at nalulungkot siya ng sobra-sobra po sa nangyayari. Pero ito naman po siya ay pwede naman po niya dalawin anytime daw po sa bahay ni Nanay Melanie. Siyempre po, sa pagdating po ng panahon at sa pagdating po ng sagamutan daw ni Rheina, ay siyempre alam nyo na po. Yan. At ito po ay talagang sulit po ito na nagsusuporta kay Rheina. Kaso nga lang daw po ay umiyak daw po ito dahil po siyempre umalis na po si Rheina sa Team Kalingap. Ayan po mga palangga, no? At isa pa po sa pagpapagamot ni Rheina, ayan, abangan po natin yan mga palangga. Tuloy po yung pagpapagamot ni Rheina. At syempre po, tuloy din po ang pabahay ni Rheina. Ayan po, kung sino-sino pa po yan na mga ano natin, wala na pong ano natin. At tuloy-tuloy na po ang mga yan. Basta po tuloy ang paggamot ni Rheina. At syempre po, ang pabahay ni Rheina tuloy na rin po. May lupa na po tayo. Ayan po. At si Ma'am Ruinin po ang makakaano ng lahat ng yan at makakasagot. At nag-live po siya about po dito sa pabahay. At syempre po, ang pagpapagamot ni Rheina, matutuloy na po iyan. At syempre po, yung umiyak na Mr. Yusong lalaki kay Rheina, syempre po, ay nako, alam niyo na des, di ba? Ayan po. Ang pagmamahal natin kay Rheina ay walang katumbas. Di katulad ng ibang mga plastic. O, laki naman, kayo dyan. Di ba? Bakit po kayo parati na lang kayong nagko-content kay Rheina? Di pa pinagbabawal na?
Kawawa naman kayo, lalong-lalo na po ito si ano eh. Sino ba ito yung tawag nito? Yung isang reactor na ewan ko kung reactor ba talaga yan sa mga kasinungalingan, reactor po ba talaga yan na mayroon na po siyang warning? Ayan. Thumbnail niya si rheina, pero iba content niya sa loob ng kanyang content at sa live niya. Ayan, mga langga, no, hanggang dito na lang po. Basta po, tuloy po ang paggamot ni rheina. At syempre po, si yung misteryosong lalaki na umiyak, ay Diyos ko po, kung alam lang po ninyo yan. Ayan po, malalaman po ninyo yan mga palangga sa balang araw pagdating ng panahon. Ayan po, yung mga lahat po ng mga katanungan ninyo, masasagot natin yan. Huwag lang natin madaliin. At yung nagtatanong na matutuloy po ang pag-aaral ni rheina, yes. At yung sponsor ni rheina, yes. At siyempre po, yung sinasabing tutor, yes, matutuloy po yan. Kaya wag po nating madaliin, hindi po ganun kadali yun, di ba? Yan, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga suporta na ibinigay ninyo sa amin, lalong-lalo na po sa amin ni Rowenim at siyempre sa Rheina's Community, Kaagapay Grace. Lahat po ng nababanggit ko, no? Ayan, suportahan po natin. Maraming salamat. God bless and I love you lang. God bless.